Nagsasagawa ng inspeksyon ng Department of the Interior and Local Government, Pambansang Pulisya, Bureau of Fire Protection, maging ang lokal na pamahalaan ng Maynila sa Quiapo Church bilang paghahanda sa kapistahan ng Poong Itim na Nazareno. Ang mga updates sa ikinasang inspeksyong yan, tutukan live sa report ni Boy Gonzales. Boy.
Edniel, nagsagawa nga ng inspeksyon ng uh, iba't ibang uh, sangay ng uh, gobyerno sa paghanda, bilang paghanda sa Traslasyon twenty twenty-four. Uh, minor changes lang. Ito ang naging resulta ng pag-ikot ng uh, pwersa ng pamahalaan sa paghanda. Ayon kay Manila Mayor Honey Lacuna, ilang mga nakasabit ng uh, mga kailangan pang uh, tanggalin. Pero maliban dito, ititiyak ng alkalde na handang-handa na ang uh, gobyerno sa pista ng uh, Black Nazarene. Pinangunahan nga ito ni uh, Interior Secretary uh, Benhur Abalos ang nabanggit na inspeksyon kung saan uh, mula niya sa mga entrance, exit at medical team location ay tinitiyak nila na maayos at madadaanan ng tama. Whole government, whole of government approach ang kanilang ipapatupad kung saan na prioridad ang seguridad ng publiko. Tulong-tulong anya ang uh, iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng uh, Philippine National Police na dumating si Chief uh, P N P Benjamin Acorda Junior, A F P, L G U, B F P, M M D A at iba pa mga batay na rin sa atas ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyaking maayos ang Traslasyon twenty twenty-four. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa mga may sakit at may nararamdaman na huwag nang sumama sa traslasyon para na rin sa kapakanan ng mga ito. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.